So yun po mga kalingap, at uh, may pupuntahan po tayo. At uh, meron po silang inilapit po sa atin. Uh, sasakay po tayo dito ngayon kay ano, si Tatang Anong yung ang magdadrive. So, alamin po natin mga kalingap yung kalagayan ni nanay. Ito po yung kalas ng nila. Ganda po dito mga kalingap. Bangin-bangin, kabilaan. <laughs>
Halos makatibang.
Ah. Lamig mga kalingap, ang lamig ng hangin dito. Oh. Doon ka na. Mga local po dito mga kalingap.
Tingnan mong bahay.
Eh, purong kawayan ah.
<laughs>
So, magmumotor po tayo. Puntahan natin. Para sa susunod na po natin, alam po natin kung ano yung dadalhin natin kay nanay.
Kasi doon siya, eh, hindi, hindi rin siya tayo.
So, malayo pala si nanay.
Sana yung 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 wheelchair kunin mo sa kanya.
Oo.
Tignan mo.
Doon lang natin ibigay.
Mm, bigay natin sa kanya para dito na siya sa ano, sa baryo. Para hindi na siya dito sa ano, sa uma.
Oo. Pero meron siyang na, meron siya anak dyan.
Ha? Meron. Itong anak niya nga ano, lalaki. Hindi ate, uh, ma'am. Wan kita tao dito.
Oh, siya.
Man. Magamat. Yun, anak niya nga lalaki.
Mm.
Pero may asawa din yun.
Pero tanda.
Mm, tagado ng asawa niya eh.
Pero siya, umuwi siya dyan.
Mm.
Ay, dito.
Hmm.
Tama, adventure na naman ito mga kalingap. Daan na naman tayo sa mga masusupal na daan. Kaya ba ba kaya ako?
Huwag na.
Kaya ng preno.
Hmm.
Mamaya pag-akit, hindi kakayanin. Ay. Mahirap pa daan dito mga kalingap.
<laughs> Mula ka rito. Dito ba ganun? Dito.
Kande.
Mall. Magawa ba ganun yun?
Nah, aku nunggu
Anak, anak niya yan.
Kerangam ya. Kapatid niya yun.
Ay, kapatid niya yan.
Hmm. Yung sinabi ko nga ano, hindi hindi makalakad.
Oo.
Yun.
Yun, yun ang nagbabantay.
Hmm, yung kapatid niya.
Ay, mga kalingap. Daanan dito. Kasi ang motor natin.
Hmm.
Eh, napakahirap daan dito mga kalingap.
Walang mahirap kung hindi mo subukan.
Oo. Ano po dito kalingap, ang nakakatakot dito yung ahas. <laughs> Pag na yan dyan, oh.
Dito na lang natin nilagay ang motor.
Hindi na makakit doon.
Kaya doon tayo pupunta.
Ay, baba pa.
Hmm.
Toko kamyane. Toko kamyane.
Hmm. Tara.
Lakad po tayo mga kalingap. Tatapuntahan natin si nanay.
Ha?
Nakakatakot dito pag yung ahas.
Ah, walang ha- ahas dito. Hindi mag-ano yung ahas kung hindi mo aawayin.
Hmm. Kasi wala yung maglilimlim, yung may itlog.
Ah, yun.
Yan ang nakahabol.
Hmm. <laughs> Kasi kapag may kukunin ako doon, da motor ako.
Oo.
Dito ko idaan ng motor.
Hmm.
Pero may karga ako ng ano, ng stick. Yun ang sinabi ko nga sa mga ano, baryo.
Baryo.
Hmm. Yan, nga buntod.
May, may nakatira pa dyan?
Meron. Kung may time ka, puntahan natin doon.
Ah, sige.
Para makita mo tanan ano.
Puntahan natin lahat yan.
Oo.
Kaya saan tayo mapunta? Siguro lang tayo. <laughs> Strike anywhere tayo. Hmm. Pakihawak mo nga. Ilang.
Marami pong bahay dito.
Eh, pag pakihawak mo nga. Yan. Ikaw muna maghawak. Ikaw muna mag-video. <laughs> Ilang. Huwag mo na cameraman ko.
<laughs>
Isa kita ka. <laughs> I-describe mo dito sa lugar niyo. Sabihin mo. Pwede pwede makita.
Ito ang lugar namin.
Lawak ng maisan.
<laughs> Kasi halos dito, ang mga bahay dito, nasa ano, nasa ano ng bangin.
Gilid-gilid.
Hmm. Mm.
Bangin na. Oh, ang taas.
<laughs>
Ito bahay na to.
Mm. Dang doon ang bahay niya.
Ano ito? May nakatira pa rito.
Yung ano kanina, yung anak niya.
Ah, dito nakatira.
Mm, dito. Kasi halos lang dito, puro bangin.
Ay, nakakatakot.
<laughs>
Talagang, ay, pasang konting mali, hindi ko alam mo, hindi ka na mapupulo dyan sa baba. Ay.
Kasi ang lalim.
Hmm. Yung kawain, parang damo na lang, oh. Klaseng kawain na yan.
Yan ang ano ng ng barangay Klulang na nang dyan.
Hmm. Kabilaan, bangin, mga kalingap po.
Halos dito, puro bangin. Hmm, tignan mo ang bahay nila. Puro kawayan.
Yung palang kabahay nila, mga kalingap po. So yun po mga kalingap, bali andi dito na po tayo sa bahay po nila nanay. Yung uh, nilapit po sa atin ni, ano, ni Bro Tata. At uh, tignan po natin mga kalingap kung ano po yung kalagayan po ni nanay dito. Tata, pwede yung makituloy?
Uy, pasok ka muna.
Ay. Ito po yung kalagayan po ni nanay mga kalingap. Ano po si nanay? Ano, ano pong sakit po niya?
Kasi oh, ang ano niya, hindi na makalakad.
Uh, kuan. Ah.
Hmm.
Nang ganyan na yan, ano niya.
Hindi na rin nakakalakad si nanay.
Oh.
Hindi rin.
Ilan taon na po siyang ganyan?
Mga duha, duha ka tuig siguro.
Dulo.
Ang dalawang taon na.
Hmm.
Oo. Dili nga nagilakaw.
Ha? Hindi makalakaw.
Oo.
Hindi makalakaw.
Oo.
Dito ba? Si tata po siya magta-translate po sa atin kasi uh, nabibilang lang po sa daliri, alam po natin sa Bisaya. Higa lang po kayo, nahiga lang po kayo. Eh, ayaw po ni nanay na nakahiga.
Mm.
Yan, nakakakita po si nanay.
Medyo lang.
Medyo.
Pero ano, hindi siya, anong tawag nga?
Blurred yung paningin niya, malabo.
Hmm.
Mm.
Malabo ang ano niya.
Pero nakapagsalita naman si nanay.
Dili.
Hindi daw.
Hindi, hindi nakapagsalita.
Dili.
Ilan taon na po si nanay?
Tapilo, tapilubin, tapilidada.
Na kuan.
Saisinta siguro.
Magsissinta na daw sa
seventy na.
Mm.
Mas matanda si nanay sa kabila.
hmm.
Mm.
Kasi ang yung matanda doon, ang alam ko hindi seventy-five yun eh.
Oh, mas matanda yun.
Mag ano yun, mag ochenta.
Sa eighty, ganyan. eighty, eighty, eighty mahigit na yun.
Hmm. Kasi yung tatay niya mas matanda sa kanya.
Kasi, hmm,
Ba ano anong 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 mag ay seventy eh eighty.
eighty na mahigit yun si nanay.
Hmm. Si tatay. Tapos si nanay mag eighty-eight nang doon na yun.
Hmm, naglalaro sa ganung edad.
Hmm.
Hindi lumalayo, eighty-five to eighty-eight yun.
Hmm.
So, nakapunta po kami rito na po kay, ano, galing kay tata. Siya ang nag, ano, sa, nagsama sa akin dito.
Tayo patan ko nun ble. Tayo milang nga rin.
At uh, sa ngayon ay bali, inalam ko muna kung anong kalagayan ni nanay. Uh, ngayon po alam ko na at sa susunod na mga araw, baka makabalik po ako dito sa inyo.
Wheelchair talaga.
Uh, baka sakali may biyaya po na darating para po kay nanay. Hindi, ako pwede po nangako pero titignan po natin no, may awa naman po ang Diyos.
Halos ang ano niya.
Sako lang higaan ni nanay.
Hmm, kasi halos wala na, walang pangbili.
Grabe mga kalingap, sako na lang po, walang, walang banig si nanay, sako lang ang higaan niya. Kawawa pa yung kalagayan ni nanay.
Halos dito ang bahay nila, butas-butas na rin.
Eh, halimbawa, sa, kung doon sa inyo, meron din siya bang matitirahan si nanay doon?
Ah, wala.
Ay, wala doon.
Walang, hmm, wala.
Wala siya kamag-anak doon.
Wala din.
Kasi mahirap dito, dito sa inyo. Halimbawa, pag emergency, mahirap.
Hmm. Buwa ital gayo. Tolok.
Malayo pa dito sa kanila mga kalingap, uh, kumpara doon sa baryo na kung saan na maraming mga kabayan.
Ako ni gumno guro to, pero madayro.
Kung giralan ako sa baryo, giralan ako kay sakit akong ba.
<clears throat> Kung ano, dalhin niya daw doon sa sa baryo. Anuhin niya.
Pasanin niya.
Oh, ilagay niya sa likod niya. Kasi hindi makalakad si nanay.
Wala, eh, kung ibibigyan din natin siya ng ano, ng wheelchair,
Wheelchair. Hmm. Sure ba yun?
paano nila ma, ganun din, bubiha, bubuhatin din pa rin nila.
Kung ano na ang daan, pwede man natin i ano i bubuhatin.
Hmm. Kaso nga lang, saan titira si nanay doon? May titiran ba siya doon? May kamag-anak sila doon?
Hindi hindi lagu kurang ito ke gu.
Doon.
Ah, wala din daw sir.
Wala din.
Mm.
Pero kung di mo alam kung nabarek, balo ko talaga yung kung kung niya to.
Nahirapan din kahit bilhin natin si nanay ng wheelchair, hindi rin makakaano.
Ah, meron man siyang anak, yung anak niya kanina.
Ay. Paano ba magandang gawin natin kay nanay? Mga, ito pa yung mga kawawa, mga kalingap, ito mga, mga senior citizen na ganito, may mga kapansanan.
Hmm?
Hmm. Maliban yan, yun lang sakit ni nanay. Wala na iba.
Yung ano niya daw, sir, ning paa niya at ah, halos di yung ano niya, hindi siya kaupo.
Hmm.
Yung bewang niya.
Kaya awang Diyos na ba, babalik pa ako dito. Sana nga, ah, uh, hindi ko alam kung paano pag sasabihin ko ngayon. Kasi wala naman silang kamag-anak dun sa ano, sa baryo.
Ay, wala, sir.
Pero po mga gamit po nila dito mga kalingap po. Mga paggawa pa rin po ng stick ang kanilang uh, hanap buhay. Tsaka yung bubong po nila dito mga kalingap, gawa lahat sa ano, kawayan. Kaya ito po yung kalagayan po nila dito.
Ah, sir.
Malayo po sila sa baryo. Ang mahirap dito po sa inyo pagka-emergency.
Mm.
Lalo sa gabi, madilim.
Mm.
Kita naman natin yung daan kanina, mahirap.
Pero gani, meron silang ano, sulat.
May solar, oh. Kasi pag emergency, pupunta sila sa baryo, mahirapan sila.
Kaya ano, uh, hindi nila tutulungan yung nanay nila.
Bakit naman?
Ewan. Ito, kung wala siya dito, paano na lang ito? Kung mm, ito ang matanda sa kanya.
Kaya nyo.
Sa kanya.
Sige po na pagkano, titignan ko kung anong pwede po namin maitulong kay nanay, no?
Kata nyo kung kung kailan na kabiyon. Wala ti sina wala sinadan dun ko biyo do. Malo talibo niya to wala sinadan dun bayam suit nun na bun. Nag-iyak na nga, sir.
Masakit sa isang magulang ang ganyan.
Tama, sir.
Napakaswerte nila dahil may magulang pa sila.
Tapos pa sa niya kay
Dapat sila yung nangunguna na mag-alaga sa kanilang magulang. Hindi yung ganyan.
Ah, nag-iyak na.
Dili na ko di, di sa balay ah. Patay man ni. Dili na gatiman.
Saludo naman ako kay nanay kasi kahit pa paano hindi niya pinababayaan talaga yung kapatid niya.
Mm.
Nakakadurog po talaga ng puso mga kalingap dahil ngayon ko lang na nalaman yung kalagayan ni nanay dito. Sige po mga, sige po mga kalingap at uh, sige po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Atid na Vlog at ang buong uh, team Kalingap. Siyempre po ang iyong abang lingkod Kalingap Turak. At, uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye po, Nay.
Nag-iyak na si nanay.